Visors down. Yeah, what is up mga Venatics? Sana masarap ulam nyo, magandang buhay sa lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman mga tol. So today's Friday and ayun, school day tayo. Tayo school, may lecture tayo. And yun, pinipilit ko na makapag-upload ako kahit papano. Ah, ang hirap basa yung kalsada, yung talsik. Ah, yung talsik ng putek. Mamaya may mga polka dots na tong pants ko. Anyways, maaga-aga ngayon, 6:30 pa lang yata, 7:30 kailangan nasa school na ako. Meron kaming lecture sa Cluster 1, preparation sa board exam. So nasabi ko na to kagabing vlog ko, na-upload ko na rin yon. Check nyo sa YouTube. Pag yung mga vlog ko na 12 minutes pataas, sa YouTube ko ina-upload guys. Tapos kumukuha na lang ako ng clips na i-upload ko sa Facebook para na-re-reuse natin yung content. Hindi siya totally reuse. Nare-recycle and na-modify natin yung content. Which is yun din naman yung ginagawa ng iba. So ginagaya ko lang para sa engagement. And ayun, kung dumadaan to sa wall mo, umabot ka dito, nakakaupo ka ng pinapanood ako for 12 minutes or kahit ngayon 3 minutes ganun. Pa-share naman ng mga videos ko. Pa-share ng videos ko, like mo yung page ko, subscribe mo yung YouTube ko, libre lang yan. Let's go, let's go. Let's see kung ilang minutes yung biyahe natin from here sa Imus Bayan going to Dasmariñas.
Sana hindi na umulan mamaya, no? Nahihirapan ako ngayon gawa ng mga pag-ulan-ulan. May pasok na pala yung mga bata. Kahapon kasi walang pasok. Hindi naman umulan kahapon. Laging ganun yung announcement ng ano yun, no? Ng mga LGU. Mag-announce sila na walang pasok kinabukasan. Tapos kinabukasan wala nang ulan. Pero nung time na maulan, pinapasok nila yung mga bata. Awit sa inyo guys. Pero sabi ko nga, ikaw na lang bilang magulang siguro. Huwag mo na papasukin kung alam mong maulan. Huwag ka na umiyak sa page ni Mayor. Ako didiskarte, kuya. Matraffic dito gawa ng school na to eh. Iyon, nakawala din ako doon sa traffic na yon. Pero dito naman sa Aguinaldo Highway, ang iingatan mo dito yung mga bus. <laughs> Tsaka mga pampasaherong multicab. Di naman masamang bumusina para ipaalam mo sa kanila na nandun ka sa gilid nila, ganon, or lulusot ka. So, invest din kayo sa magandang busina. Wag lang yung sobrang OA mo bumusina. Yung tipong ang sarap mong kaltukan, wag ganon, pangit yon. Wiwi! Engine brakes. Visors down. Let's go! Robinson's Imus.
May multicab, may multicab. Takot na ako sa multicab guys. Very demure. Very traumatizing. Ano ba yung demure? Puta na lagi ko naririnig yun eh. Google ko nga yun mamaya. Ay, Google ko, lagay ko dito. Yan, ibig sabihin ng demure. At least sa vlog ko may natututunan kayo, di ba? May nakukuha kayong aral sa vlog ko. Kesa naman mamigay ako ng helmet, ko-content ko naman yung binigyan ko. Ay, awit sa'yo, Lods. Ngayon, ang trusted gas station ko mga Venatics na talagang makunat, na hindi madaling maubos, Petron. Petron tsaka Sea Oil. Sea Oil kasi sa price lock mura. Dahil sa price lock, nalalak ko yung presyo eh. So, gawan ko rin ng content yun next time kung paano gamitin yung price lock and ano yung benefits tsaka disadvantages niya. Pros and cons ba? Kaso dapat binabayaran ako ng price lock pag ganun eh, no? Pero malay mo, di ba, mapansin ako, bigyan ako ng lifetime free gas katulad ni Carlos Yulo. Thank you. Let's go. Ay, nakapagpalit na ako ng battery mga Venatics and papasok na ako ng Dasma. Hindi ko alam anong oras na. Let's go, let's go. Dahil sobrang na-miss ko yung Retro Boys Laguna, sinuot ko yung jersey namin, yung version 2 na jersey namin. Ang ganda, di ba? Kita nyo sa intro ko. Regalo nila sa akin to eh. Hindi nila ako pinagbayad kasi ano yun eh, pilay ako, pampagaan ng loob. <laughs> Ito yung panahon na nagpapagaling pa ako.
Di na nila ako pinagbayad. Pinadala na nila sa akin. Libre na daw nila. Thank you, boys! Miss ko kayo, nag-photoshoot sila, no? Tapos wala ako. Huhu. <laughs> Awit sa batch 2 na lang tayo. So yun, again, pa-promote at ipa-plug ko ng ipa-plug ng ipa-plug. If you wanna join the Retro Boys Laguna, please do search www.retroboyslaguna.com. And then, yun, you can reach us out there for collaboration events, yung mga charities. Kaso hindi kami ganun kadalas umano sa charities, hindi dahil madamot kami, kundi dahil gusto namin, tawag dito, gusto namin hindi umikot yung grupo sa pangongolekta ng pera. So, ganun, no? Pero we do share like sa mga nasunugan, ganun. Mga used clothes. Ayan, you can reach us out there sa mga collaboration, proposal, sponsorship, syempre. Again, www.retroboyslaguna.com. Ito yung mga tukso, open roads, pero maraming kanto kaliwat kanan, tangina. Salpok ka talaga dyan, boy. Pero nagbago na talaga ako mga Venatics. Sobrang kalmado ko na magpatakbo. Eto, mga 80-80 na lang. Pero dati kasi, tangina, 120, parang hindi pa ako masaya. 140, tangina, kulang pa. Yung Honda Click ko, si Basha, yun, kawawa sa akin yun. Abusong abuso yun. Karga dito, karga dyan. Para lang mapatulin. Pero ngayon si Basha, ayusin natin yon. Ibabalik natin siya sa pristine condition. Hindi ko na ibabalik sa stock since okay pa naman yung 59mm na block niya. Ang gagawin ko na lang, gusto ko lang smooth. Gusto ko lang smooth siya. Naka 59 siya pero yung takbuhan niya parang stock, di ba? Panggilid, stock. <laughs> Stock daw eh. Sino loko mo? Oh, engine brake. Yan, ganun ka dapat ka-alerto. Sabi sa inyo, nagbago na ako eh. Ayun oh. Putang ina mo, sumalpok, bang. Lumuluwag yung 360 cam. Hindi wag, putang ina mo.
Padamutan mong taglay ah. Sige. Huwag kayong sasakay sa DW jeep ah. Hindi ako pinagbigyan. Alas 7 na. Ah, sakit sa mata. Wow! Ba't ako sumiksik dito? Alam kong hintuan ng jeep to. Bobo ka talaga, Ben, no? Alam mong hintuan ng jeep, siksikan mo. Tapos hikayatin mo silang huwag sumakay sa jeep. Gago, ang dipota. Silaw, bes! McDo tayo. McDo, McDo. Dali, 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 dali. McDo tayo, McDo. I'm gonna end the vlog here. Dito na ako, malapit na ako sa school, guys. So, maraming maraming salamat sa pagsama sa akin. Kahit hindi, may natutunan kayo, di ba? Yung demure. So, ayan, mga Venatics, sana laging masarap ulam nyo at sana laging malambot unan nyo. Once again, this is Ven, signing off. Peace, yo.